Guys, welcome to my channel and welcome to my vlog. So itong vlog na ito ay para do sa mga kamini ko. Dahil do sa mga problema nila sa kanilang makina, sobrang vibrate at laging putol yung tornilyo. Problema talaga dito sa ating makina mga kamini is yung tornilyo. Yung tornilyo niya luwag sa makina. So kaya pagka todo, medyo todo na ang ating makina, na-vibrate siya, nakalog, kaya napuputol. So dito sa akin to, nakailang palit na ako. Siguro mga nakalima ako. Dahil lagi akong birit. Lagi kong todo ang makina. So napansin ko na makalog talaga kasi yung tornilyo niya luwag sa makina. Kaya humanap ako ng solusyon na wala pang fifty pesos sa magagastos nyo. So sadya naman nakakabili ng engine support, pero dito sa ginawa ko, okay naman siya. So hindi na kayo gagastos ng malaki, kundi fifty pesos lang kasya na, basta mayroon na kayong flat bar. So bago natin ituloy ito, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko at pindutin nyo yung bell para updated kayo sa mga ginagawa kong video. So yung kamini, umpisa na natin. So yun guys, kung makikita nyo, may bakanteng tornilyuhan dito sa ilalim. So tamang-tama naman na mayroon din siyang katapat na pagtutornilyahan doon. Doon sa may taas ng kabitan ng stand. Diyan natin kakabit yung flat bar para hindi na tayo mag-welding. Ngayon, gugupit naman ako ng papel para siya natin pansukat. Mas maganda, mas maganda to kasi actual natin isusukat. Ibabakat natin yung butas dito. Okay, tupi natin. Ganyan din yung mangyayari doon sa flat bar. Tapos ibabakat natin yung butas. So, yan. I-press lang natin sa tapat ng butas para bumakat siya.
Itong papel na ito guys ang magiging pattern natin. So yan, bubutasan ko lang ng ballpen para may sukatan tayo. So ayun guys, ngayon yung aking flat bar dyan, dadalhin ko doon sa paweldingan para pahinangan. Kasi puputulin ko yon para hindi na magliliko na ganyan. Pwedeng ipabend din naman. Pero yung akin, pinutol ko. Tapos paweweldingan ko na lang. Guys, ito na yung flat bar na pinaweldingan natin. So ako na din ang nagbutas nito. Itong papel na ito, naging pattern niya. So yan guys. Bumayad lang ako dito ng thirty pesos sa pa-welding. Ako na ang nagbutas. So yun, nakatipid tayo guys. Tapos bumili na din ako ng tornilyo doon sa motor shop. Ito siya. Yan, sampung piso ang isa. So ito namang mahaba, dito na talaga yan sa amin. fifty pesos lang guys ang ating nagastos dito.
So yun guys, effective talaga siya kasi isang taon ko na siyang ginagamit na mayroon nakalagay niyan. Hindi na ako napuputulan ng tornilyo, nabawasan ang kanyang vibration. Kahit itudo ko makina, okay na okay pa din. So yun kamini, sana nagustuhan nyo yung ginawa kong video to at nakatulong to sa inyo. Sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-like and share na din itong video to para dun sa iba. So yun guys, thank you, bye. See you to next video.